Hello Mars and Pars! Magandang gabi nga po pala sa inyong lahat. For today's video nga po pala ay ganap nga pala to ng aking buhay. Pagka-uwi ko nga po pala galing sa trabaho mga kamars and Pars, pagkatapos nga ako mamasyal sa inyong bahay-bahay, aba ito naman po ang ginagawa ko. Naglilinis nga pala muna ako ng bahay bago nga pala ako magpahinga mga kamars and Pars para kinabukasan paggising ko ay malinis na ito. Lalong-lalo na kapag kinabukasan alam ko na may pasok ako sa trabaho. Kasi pag hindi talaga ako maglilinis ng bahay mga kamars and Pars, kapag may pasok ako kinabukasan hindi ko na to talaga magagawa. Kasi nga minsan late na din talaga ako nagigising.
Gawa.
Dahil alam nyo naman na vlogger ris-ris tayo mga kamars and Pars, alam nyo naman na late na din talaga tayo natutulog oy.
Dahil
Kaya minsan kapag nag-a-alarm ako mga kamars and Pars, ino-off ko. Kaya ayun mga kamars and Pars, late na din lagi ako nagigising uy. Kaya ngayon mga kamars and Pars, bago talaga ako matulog ay naglilinis na talaga muna ako ng bahay.
kaya
Kasi alam ko talaga mga kamars and Pars, pagkagising ko kinabukasan ay hindi ko na to talaga magagawa. At ang sarap din kasi sa pakiramdam mga kamars and Pars kapag matulog ka at malinis ang iyong bahay.
gawa
Kasi sabi nga ng lola ko dati mga kamars and Pars, kahit gaano pa kaliit ang iyong bahay, basta malinis ito, marami pa rin talaga ang bibisita sa'yo.
ay at
Balik na nga pala tayo sa ginagawa ko mga kamars and Pars, at sakto ngayon may tubig mga kamars and Pars, kaya ang ginagawa ko, pag may tubig mga kamars and Pars, ah, may dinidilig ko na nga pala yung mga halaman mga kamars and Pars kasi nga kawawa talaga sila.
kap
Kahit anong dilig ko mga kamars and Pars, tingnan nyo naman ay tuyong-tuyo talaga. Grabe talaga yung init ngayon. Alam nyo ba dito sa amin mga kamars and Pars ay umabot talaga ng forty-three to forty-four degree ang init.
alam
Kaya tuyong-tuyo talaga ang mga halaman mga kamars and Pars.
at pagkat
Tapos ko nga pala magdilig ng halaman, abay pumasok na nga pala muna ako dito sa may loob mga kamars and Pars kasi nga hindi pa nga pala ako tapos dito magwalis. Tignan nyo naman. Ito talaga yung pangarap ko mga kamars and Pars, ipasemento na yan tapos i-tiles. O diba, i-claim ko na talaga yan mga kamars and Pars kasi nga matagal ko na yan talaga pangarap. Pero yun nga lang mga kamars and Pars, hindi ko lang talaga alam kung kailan yun matutupad.
pero
Pero sa ngayon mga kamars and Pars, kailangan pa din talaga natin magsumikap para matupad lalo ang ating mga pangarap. Kasi kapag patulog-tulog lang tayo mga kamars and Pars, wala naman talaga siguro mangyayari sa buhay natin.
si
Kaya kailangan talaga natin magsumikap, oy. Kaya ang ginagawa ko mga kamars and Pars, ito na lang talaga yung pag-asa ko dito sa pagbablog. Kaya hindi hindi talaga ako susuko dito sa pagbablog mga kamars and Pars kahit ang hirap na mag voice over.
uy
Minsan hindi mo na talaga alam kung anong sasabihin mo dito mga kamars and Pars, uy. Pero go pa rin ng go mga kamars and Pars, laban lang tayo, lalong-lalo na makatulad kong content creator.
at
Alam nyo ba mga kamars and Pars, marami talaga nagtatanong sa akin kung bakit buhay ko daw yung kinokontent ko.
ko
Kanino palang buhay dapat i-content ko?
di
Diba mga Mars, kanino nga ba dapat? Pero bahala na mga kamars and Pars, uy. Wala kasi akong maiko-content. At ito lang talaga ang naisip namin content mga Mars and Pars, uy, kasi nga Bahay trabaho lang naman din talaga ako.
At ko.
Marami din naman nagsasuggest sa akin kung anong i-content ko mga kamars and Pars, pero yun nga lang, ang hirap talaga mga kamars and Pars sundin yung mga gusto nilang i-content ko kasi pera talaga ang kailangan mga Mars, uy. Kaya pagpasensya na talaga nila ako mga kamars and Pars kung hindi ko talaga sila pinagbigyan kasi wala talaga ako nun, uy.
Hanggang
Buhay ko na lang talaga ang kaya kong i-content mga Mars and Pars, uy. Kaya nagpapasalamat talaga ako mga kamars and Pars sa patuloy ninyong suporta sa amin.
kasi
Kasi naniniwala ako mga kamars and Pars hanggat may sumusuporta sa akin mga Mars, hindi talaga ako titigil mga kamars and Pars sa pangarap ko. Kasi nga napaka-ambisyosa ko, uy.
at
Balik na nga pala tayo sa ginagawa ko mga kamars and Pars. Ito nga mga Mars, naglilinis na nga pala ako ng C R namin. At wag nyo na po kami i-bash mga kamars and Pars kahit anong brush ko doon. Ganon talaga mga kamars and Pars, hindi talaga mawawala. Malinis naman yun mga kamars and Pars, pero ganun talaga siguro yung kulay.
naglalagay
Lalagay pa nga ako doon ng bleach mga kamars and Pars at habang binabrush ko pero hindi talaga siya natanggal.
pero
Para sa akin mga kamars and Pars, malinis naman yun. Ewan ko na lang sa inyo mga Mars, wag niyo na lang kami i-bash uy. At pagkatapos nga sa C R mga kamars and Pars, dito naman ako sa may kusina. O diba ang sipag ko talaga for today's video mga Mars. Kasi nga pag nagsipag ako mga kamars and Pars, gusto ko talaga buong bahay ko talaga linisin kahit anong oras na. Imagine mga kamars and Pars, eleven P M na nga pala yan. O diba walang tulog talaga ang person, uy. O diba napakasipag ko talaga mga kamars and Pars kasi nga may tubig. At pagpasensya nyo na nga pala yung sahig namin dito mga kamars and Pars at hindi talaga yan malinis-linis. Kasi nga lupa pa nga lang talaga yung sala namin. Kaya kahit anong map ko dyan, maputik pa din mga Mars. At pagkatapos nga ako maglinis, abay pumasok na nga pala ako sa banyo para maligo mga Mars.
si ang
Sarap talaga maligo kapag gabi mga kamars and Pars kasi nga sa sobrang init.
o.
O siya mga Mars, kung umabot ka man dito sa video na to, maraming maraming salamat sa suporta mga kamars and Pars. Hanggang dito na lang ako. Bye-bye! Good night!